Hi mga kayaya, mayong hapon. So, welcome to my mini vlog. Ayan. So, piplex ko lang sa inyo yung aking for today's ganap. Kanina pagkatapos ko magkain ng agahan, pagkatapos ko mag uh, workout ng konti. <laughs> Charot, workout, magpapawis ng konti. So, ayan, nagwalis-walis po ako dito sa aking likod bahay. Sinipag si Yaya dahil medyo uh, magaan na yung pakiramdam dahil nakapag-exercise na, no? So, dito pa lang sa aking pagwawalis, sobrang pawis ko na naman. Kasi tanghali na po ako nakapag-umpisa magwalis kasi uh, sinadya, sinadya ko po talaga dahil yung mga dahon dumidikit sa lupa dahil umuulan-ulan yung mga nakaraang araw. So ngayon sinipag na ako dahil alam ko tuyo na yung mga ano, yung mga dahon. So talagang ang daming dahon dito mga bay. Pag uh, ano, kasi parang wintering po dito sa amin kasi January na, yung mga dahon ng ano, rubber tree nahuhulog na. So ayan, sinunog ko para mabawas-bawasan naman. Pati yung aking mga prutas, yung parang alanganin pa, nahuhulog na yung aking mga rambutan. So sayang, kukunti nga lang yung bunga, nahuhulog pa. <laughs> So wala naman tayong magagawa dahil sa panahon nga. So ayan yung aking for today's ganap. Tanghaling tapat, nagwawalis si Yaya. <laughs> Sina sinipag. <laughs> So ayan. So nasasayangan nga ako sa mga rambutan dahil nahuhulog sila, hindi napapakinabangan. So ayan, pumunta ako dito sa puno ng aking lansones. Winalisan ko rin yan para sunugin at mausukan siya para mamunga ng marami. Kukunti nga lang yung bunga niya mga kayaya kasi ewan ko nga, nilalagyan ko naman ito ng abono or winawalisan ko naman. Kaso kukunti <laughs> lang yung bunga niya. So ayan lang yung uh, kanyang bunga, dalawang ano lang, anong tawag mo sa Tagalog. So dito naman tayo sa aking rambutan. Ayan, parang mababali na nga. <laughs> So hindi po namin napapakinabangan masyado yung bunga ng rambutan dahil nahuhulog. So yun lang aking for today's video. Thank you for watching.